Pag-asa. Salitang nagpapalakas ng loob ng mga taong nais makamit ang kanilang kagustuhan, kahit kakaunti ang tsansa na ito'y makakamtan. May pag-asa pa. Sa mga taong gustong matupad ang kanilang mga kahilingan, kahit na imposibleng ito'y may katuparan. May pag-asa pa. Sa mga taong gustong maabot ang katuparan sa kanilang mga pangarap, kahit pa sila ay maghirap. May pag-asa pa. At salitang nagpapalakas ng loob sa mga sawing puso ng mga sundalo ng pag-ibig, ngunit patuloy pa ring umaasa. Sige, asa pa. Umaasa na kahit papaano ay maaayos pa. Umaasa na isang araw ay makikita ka. Umaasa na balang araw, ikaw ay babalik pa. Sa aking piling, sa tabi ko. Sa paglisan mo sa mga bisig ko na nooy nakayakap sa'yo. Sa mga labi kong nooy nakadampi sa mga labi mo. Sa mga labi mo na nagsabing mahal mo ako. Sa mga labi mong nagbitaw ng mga pangakong hindi mo ako iiwan. Na ako lang ang mamahalin mo magpakailanman. At nangakong habang buhay tayo magkasama. Na hindi mo ako iiwan mag-isa. Na kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Basta't magkahawak ang ating mga kamay, sabay nating lalagpasan ang mga problema at pagsubok sa ating buhay. Dahil noon, inakala kong pinagtagpo tayo ng tadhana. Umasa ako sa mga binitawan mong salita. Umasang ikaw at ako pa rin hanggang sa ating pagtanda. Umasang sa piling ko'y hindi ka mawawala. Ngunit nawala. Bumitaw at humulagpos. Naputol na ang kadenang noon sa'yo ay nakagapos. Kadenang sumisimbolo ng aking pagmamahal sa'yo. Na para bang mga bisig kong nakayakap sa'yo noon. Noon yun. At sana, ang ngayon ay noon na lang. Noong masaya pa tayo nagbibiroan at nagtatawanan. Noong wala ka pang kinakatakutan at pinapangambahan. Noong ang tinatahak pa natin ay tuwid na daan patungo sa ating mga pangarap. Mga pangarap na sabay nating binuo. Na nagmistulang kastilyong buhangin, hinampas ng alon at ito ay gumuho. Nilisan mo ako at lumayo ka upang mag-isang ayusin ang sarili mo. Nang dahil sa problemang dulot ng maling desisyon mo. Gustuhin man kitang pigilan, pero hindi ko magawa ito dahil nangibabaw pa rin ang respeto at pangunawa ko sa'yo. Hanggang sa tuluyan kang naglaho na parang liwanag sa kadiliman. Wala na akong makita at hindi ka na masilayan. Mulat ako, pero parang nakapikit ang mga mata. Patuloy na lumalakad kahit wala akong makita. Pakapakapa sa gitna ng kadiliman. Umaasang baka sakaling ikaw ay muling matagpuan. Umaasang sa kabila ng sakit at hirap na aking nararamdaman, na dulot ng iyong pagkawala, at sa paghahanap sa'yo, ika'y muling mahahawakan.
At ikukulong kang muli sa mga bisig ko. Sa yakap kong mistulang kadenang nakagapos sa'yo. Sa piling kong minsan nang naging tahanan mo. Sa mga kamay ko na minsay hindi ka binitawan. At sa aking paglakad sa kadiliman, sa kabila ng mga sugat pasa na aking nakamtan, ay may nakita akong kaunting liwanag. Liwanag na nagbibigay sa akin ng pag-asa. Pag-asa na baka sakaling sa dulo ng liwanag na yon, ikaw ay muli kong makikita at masisilayan. Masisilayan ang iyong magandang mukha at buo mong katauhan. At umaasa ako na nandun ka at hinihintay ako. Kaya't patuloy akong lalakad sa gitna ng kadiliman. Kahit kakaunting liwanag lang ang aking nasisilayan ay lalakad ako. Kahit matalisod, mabangga o madapa ay lalakad ako. Kahit masaktan, masugatan at mahirapan ay lalakad pa rin ako. Lalakad pa rin ako patungo sa iyo at aasa pa rin ako na maitatayo pa rin natin ang mga pangarap na nooy gumuho, na maibabalik ang mga alaalang unti-unting naglaho. Patuloy akong lalaban at hindi ako susuko. Ipaglalaban ko ang pagmamahal na noon sa iyo ay aking ipinangako. Dahil alam ko na sa dulo ng kakaunting liwanag na iyon ay naroroon ka. Ikaw na nagmamay-ari ng mga labing nooy nagsabing sa aking mahal kita. At sasabihin sa aking mahal pa rin kita at maayos na ang buhay ko. Na sa kabila ng lahat ng mga nangyari ay buong buo ko pa rin masasabi sa iyo. Makinig ka sa mga katagang bibitawan ko at umasa ka. Tanga na kung tanga, ay anong magagawa ko? Mahal pa rin kasi kita.